Uh, good morning mga kabangka, welcome back naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto nyo po na updated tayo sa video na ina-upload ko araw-araw, uh, pakisubscribe na lang po. So yung mga kabangka, for today's video mga kabangka, uh, kasi hanggang ngayon wala pa tayong trabaho, hindi pa dumating yung license natin, mag-iisang buwan na. Uh, so banding muna sa mga ano, kasi ito naman talaga mga kabangka, kaugalian ko dati, yung pag wala akong trabaho, punta ng bundok, tapos manguha ng mga kahoy. Ayun. Tapos, ayan, kasama ko pala si, ayan, si Pantok. Guard! Whew! O, kumakain pa ng santol mga kabangka. Ano, namulot ng santol. So, marami kasing bunga ngayon yung santol. Ayun. <clears throat> So, ito na mga kabangka, pupunta na kaming bundok ngayon. So, kung natandaan nyo mga kabangka, uh, nung may baka pa ako, uh, di ba may mga kubo dun sa taas na isang kubo lang. So puntahan natin yung mga kabangka, tignan natin kung ano ba sitwasyon nila kasi habagat, uh, malakas yung hangin, tapos kubo-kubo lang din naman yung bahay nila. So pupuntahan natin sila mga kabangka, tignan natin kung okay ba yung ano, kung matibay or kung nasira ba. So yung mga kabangka, proceed na kami dun mga kabangka. So yun mga kabangka, malapit na kami mga kabangka. Yan. Oh, ang ganda na mga kabangka oh. May umuusok kabangka, may umuusok. Yan oh. May umuusok. Yan, uh, baka nagsisiga lang kabangka ng mga patay na dahon. Ay. <laughs> Tama santol guard. Oh, santol kabangka kumakain. Kasi mga kabangka. Dati mga kabangka, ano to? Ah, sobrang masukal to mga kabangka, pero ngayon no, ang linis na. Yun oh, pati yung dagat nakikita na mga kabangka oh. Mga kabangka yung dagat. Mas ang linis na. Ah, may mga tanim pa ng mga saging kabangka. Yan oh. May mga saging na, kaya pala nilinisan niya. Kasi gusto niya siguro magtanim ng saging. Yan, mga saging mga kabangka oh. Mga bagong tanim.
Yan pa mga kabangka oh. Talagang nilinis niya. Niya, pinalitan niya ng ano, saging. Yung mga puno. Kaya inanahan niya kasi pag may mga puno, hindi masyado maganda yung tubo ng saging mga kabangka. Para, at saka siguro para mamunga yung mga niyog kasi yung pagpunta ko dito, yung mga niyog mga kabangka, walang mga bunga yan. Yan, walang mga bunga. So ngayon, nakikita ko may mga mangilan-ngilan na rin ng mga bunga kabangka. Yan oh, namunga oh. Samantala dati mga kabangka, grabe yung kahoy niya no. Ayan oh, yung pinutulan niya oh. Matataas na mga kahoy. So, naano niya yung mga niyog, napipigilan bumunga. Ah, okay. Ayos din pala. Ayan, mga saging mga kabangka oh. Mga kabangka, punta tayo dun. Akyat tayo mga kabangka. Tingnan natin yung sitwasyon ng kaibigan natin kung matibay ba yung bahay niya. Kasi yun nga, habagat. Malakas yung hangin. Oo, yan oh, yung mga puno ng niyog. Tapos kubo-kubo lang din yung bahay niya. So tingnan nga natin mga kabangka. <clears throat> Kung kamusta yung bahay niya. Ay mga kabangka, mga bagong tanim oh. Mga saging. Yan, dami. Dami mga kabangka. Mga tunda na saging. Yung binibinta sa tindahan. Yan oh. Talagang magtanim talaga pala siya. Ay, nag-uling kabangka. Siguro yung kabangka, yung mga sayang din kasi pag pinabulok mo na lang yung kahoy. Tulad nito na naglilinis naman siya tapos uh, tinataniman niya. So inuling niya kabangka. Sayang din yan kasi mga kabangka. Ah, yun. Yun. Yung mga tanim niya mga kabangka. Tapos yung mga niyog mga kabangka, ang ganda na oh. Namumunga na. Simula nung nilinisan niya. Ah, okay. Uling pala yung umuusok kabangka. Yan siya mga kabangka oh. Oh. Yan, nag-uling pala. Siya mga kabangka. Oh, hindi talaga natin maiwasan sa hirap ng buhay kabangka. Parang may butas. Guard, pala guard. May butas. May butas. Ito pa oh. Tapos, yun oh. Butas mga kabangka. Video guard oh. Hindi ko. Oh, guard. Video ko. Oh.
Ah. Oh, ito pala siya mga kabangka oh. Kaya. Awo uling doy kon.
Ah.
Abo uling ay. Gabot kon. Doy, yung gabot. Bungabo. Mga kabangka, oh. Bahay nila mga kabangka. Doday! Hehehehe. Ha? Bo, may tumba doday ay. Wa kita na day, natumba day. Ah. Sino? Ilam lang kung uh, ayan doon na to. Mga kabangka oh. Tapos may mga tanim na rin siya, mga papaya mga kabangka, yung mga saging nila oh. Tapos may mga puso na rin mga kabangka. Ayun. Mamuso na rin yung mga tundan niya. Talagang nilinisan niya. Alay.
Tunda niya to nga sa gabunga to. Puso no.
Ah.
Tundan puso.
Aking tanggalin mo doy. Yung mga kabangka, tinalian ng kabangka oh. Tibay din. Dinday, ate, nyipon na. <laughs> Ah, then, ah, wag ka school kon. Hindi ka school ka. Hindi naman ka school ah. Ah, mga kabangka, yung bahay nila. Yan. As doon din sila nagluluto mga kabangka.
Ano? Bungga niya.
<laughs> Ah, ang ipon. Ang ipon. Wa balon day. Ah, bulig lamang uling kay tatay mo ah. Para may balon si Duday. Day na oh. <laughs> Hindi naman school day.
Tatlong bugkos sa laglag kay warin.
Ayan mga kabangka, oh, yan yung mga itak na gamit niya dito sa ano, dito sa bundok. Tapos yan si Duday. Yeah.
Yan, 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 yan si kano si yung kanan pantok.
Yan si Tambaluslos.
Asawa. Asawa niya si kano Nidas.
Sino? Sino?
Nidas.
<laughs> Sino ang asawa?
Nidas.
Ah.
<laughs> Oh.
<laughs> Dahil wala mo sa asawa gali.
Oh, daywanan sa ko no.
Ah, apo, kaya yung buhay.
Ambal ni pare mo palong.
<laughs> Mas tingnan natin yung bubong ng mga kabangka. So parang nasira na yata ng hangin mga kabangka. Uh, pero at least hindi nasira talaga yung bahay. Ayan oh, mga kabangka. Uh, sobrang lakas kasi ng hangin mga kabangka. Mga kabangka. Oh. So paggabi yan sila natutulog sa taas. Yan.
Hindi na ko to.
So ito po yung mga yung bahay nila mga kabangka. Tapos yung trabaho niya mga kabangka, yan, magkukupras, tanim ng saging, uh, mga kamuting kahoy. Tapos yun, pag maglinis siya dito, pag malinisan niya to yung ano na to mga kabangka, yung gubat na to. Tapos sayang din kasi yung mga kahoy, yung po yun yung inuuling-uling niya na pang bili-bili nila ng mga bigas, pagkain. Yun, tapos pag maganda naman yung dagat, namamana yan siya mga kabangka. Namamana ng mga isda. Yan yung mga tanim nila mga kabangka. Ayan, mga okra mga kabangka. <clears throat> May mga tanglad yan. So maliit pa, matagal pa yan. Ilang buwan pa bago mapakinabangan mga kabangka. So actually mga kabangka, dito lang yan napakita. Pero ang lapad kasi nito ng ano eh, <clears throat> area na to. Hanggang doon yan sa kanila, yung sa baba. Yan. So at saka pagkakaalam ko mga kabangka, nabenta na po to, yung lupa na to. Tapos parang siya na rin yung ano, yung nag-aalaga. Pero anytime mga kabangka, pag kinuha ng may-ari to, uh, wala silang magawa. Tapos yung mga tanim niya, wala siyang magawa. Yan. So, grabe yung bato mga kabangka. Taas. Ayan yung bato. Taas mga kabangka. Papunta yan yung bato na yan kabangka. Papunta yan doon sa tabing dagat. Yan siya.
So ang hirap talaga ng sitwasyon kabangka, mas lalo pag ah, ganito na sa bundok na ninirahan tayo mga kabangka. Pero at least masaya mga kabangka. Tapos yung mga ulam-ulam, yung mga pinagtatanim natin, yun, talagang healthy mga kabangka. So yung mga kabangka, ah, uwi muna kami mga kabangka, ah, anong oras na rin. So magluluto din ako sa bahay namin. So yun, yun siya. So sila luto na <laughs> mga kabangka, luto na yung ano nila, ulam nila. Tapos mamaya siguro babalik kami mga kabangka at saka mag i-istorbo na naman tayo dito mga kabangka. Ayun. Ang ganda kasi dito mga kabangka, mahangin. Mas, mas ano ako dito, mas nagagandahan ako. Ayun. Mahangin siya at saka <clears throat> malamig yung ano ng hangin. Simoy ng hangin. Hindi katulad dun sa baba, habagat kasi yung ano ng dagat, mainit. Yung hindi katulad dito na talagang sariwa yung hangin mga kabangka. So, yun mga kabangka, ah, maraming salamat kabangka. Andiyan lagi, andiyan lagi kayo na sumusuporta sa mga vlog natin. Ah, maraming salamat kabangka and thank you. God bless.